Madilim pa ang paligid nang dumating sa venue si Ginoong Angel Dizon, leader ng isang relihiyon. Nanggaling pa siya sa Samal Island, Davao del Norte at tumawid ng isla para makipagkaisa sa National Rally for Peace na pinangunahan ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na isinagawa sa Rizal Park, San Pedro Square, Davao City.
Bakit nagpunta ako dito, maaga pa, para makaano din, magkaisa din sa, sa, sa pagbabago ng Pilipinas. Doon pa lang sa bridge, nanaw, parang nasyak ako, uy, dami pala. Dito, sumali ako kasi nakita ko yung ano, yung vision nga dapat tayo magkaisa. Ano man ang religion mo, wala yan, importante magkaisa tayo. Puro man tayo Pilipino. No, ang importante, tulungan natin ang bansa natin nga magkaisa tayo. Sana mawala na yung corruption. Unahin yung mga, mga problema sa every city. Yung mga bilihin, masyado na mahal, dapat mabalik na. Gusto natin kapayapaan, walang gulo.
Idinagdag pa niya na napapanahon at kailangan ang ganitong aktibidad dahil ang taong bayan din ang higit na makikinabang.
Wake up man ito. No? Kung ang ibang iglesia na walang paki, ito na iglesia na ito may paki para makinabang sa lahat. Hindi man ito sa, sa iglesia lang, buong bansa. Ipagpatuloy yung magagandang layunin para sa kabutihan ng bansa. No? Hindi lamang pag-serve kay Lord, pati din sa komunidad. Salamat sa Iglesia ni Cristo.
Maaga ring dumating sa Rizal Park ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na taglay ang damdaming pakikipagkaisa para sa kapayapaan.
Kami po ay mula sa bayan ng Parang na Maguindanao. Kami po ay umalis doon ng alauna po ng hapon at dumating po kami kagabi ng alas otso po.
Maging ang mga nanunungkulan sa lokal na pamahalaan ng Davao City ay kabilang sa mga nakilahok at nakipagkaisa sa adhikaing ito ng mga kaanib ng Iglesia ni Cristo.
Nung uh, natanggap na natin yung information na merong event na ganito, uh, actually nakatemplate naman kami sa Davao City pagdating sa mga ganitong preparations. So kaagad uh, nag-invite tayo ng uh, Security and Safety Cluster na magkaroon ng initial meetings.
Sa laki at lawak ng venue at dami ng mga dadalo sa aktibidad, tiniyak ng mga nangangasiwa sa seguridad ang malaking bilang ng kapulisan, paramedics at iba pa na ipinakalat sa lansangan upang magbantay sa kaligtasan ng mga dadalo.
Kasama natin yung ating mga medical uh, uh, yung mga medical teams coming from the church, no, sa Iglesia ni Cristo. Uh, during our coordinations meeting, nandyan yan sila. So that's why na uh, doon namin nalalaman kung gaano karami ang uh, ang medical teams coming from the church, ano, sa Iglesia ni Cristo. Dinagdagan pa namin ng aming resources from the City Government of Davao. Sa City Disaster uh, Office is uh, nag-deploy kami ng uh, almost ano five hundred sixty-five uh, emergency medical responders natin.
Naging katuwang naman nila ang mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na nasa hanay ng Society of Communicators and Networkers o SCAN International at mga nasa Christian Medical Dental and Paramedical Society o C M D P S sa pagpapatupad ng kaayusan at pagkakaloob ng atensyong medikal.
Ang C M D P S po ay laging handa po at kumpleto po ang aming gagamitan at lalong-lalo po ngayon ay augmented po kami kasama po ang City Disaster Risk Reduction and Management Office po ng City of Davao na sinamahan po kami tinulungan with regards din po sa ganito pong kalaking aktibidad na ika nga sa city po ay isang record-breaking na crowd po para sa kanila.
Sa patuloy na pagdating ng maraming kaanib sa Iglesia ni Cristo at ng ating mga kababayan, bitbit nila ang sentimiento at daing. Minorya man sa paningin ng iba ang bilang ng mga nakipagkaisa, subalit tila mayorya naman dahil sa lakas ng nagkakaisang tinig na unahin ang kapakanan ng taong bayan at kapayapaan ng ating bansa.
Lalo na po sa kalagayan ng ating panahon na pahirap-pahirap, kailangan po nating magkaisa para po matulungan lalo na po ang mga mahihirap, unang-una na matulungan sa lahat ng pangangailangan. Pero kung paano po sila matutulungan kung ang nasa gobyerno po natin ay nagkawatak-watak, wala po tayong magagawa.
Gusto namin na lahat ng kababayan natin, mga Pilipino, magkaisa para sa kapayapaan po. Para umasinso po ang ating bayan. Walang awayan po. Mahalaga yun na lahat ng tao, mga nan-, lalo na sa mga naninuno sa ating bayan, na magkaisa, lahat tayo ay happy.
Sana po sa ating mga ninuno dito po sa ating bansa, Na magkaroon na po ng kapayapaan at pagkakaisa. Hindi na po dapat magbangayan, hindi na po dapat magkababahagi. Dapat pag-ukulan na po ang ikabubuti po ng ating bansa dito po sa Pilipinas.
Dapat unta i-stop na ning kuan kaning away-away, no? Kanang away-away man gud na mo gud sa personal interest kay gusto mo lingkod ana niya, tapos once ko makalingkod na dito na mamawi, no? Ang importante unahon tong unsay mga problema dito nakapokus.
Ang pangunahing inukupan ng mga nakiisa sa mapayapang pagtitipong ito ay ang kahabaan ng lansangan ng San Pedro Street. Maging ang mga lansangan na pinahihintulutang maging bahagi ng venue gaya ng Daang Maharlika Highway o C M Recto, Bolton Street, Sibangoy Street, Inigo Street, Pelayo Street at Ilustre Street ay napuno na ng mga nakilahok. Dalawampu na mga L E D screens ang nakakalat at inilagay sa kabuuan ng venue at maging ng sound system para maliwanag na maririnig ang mensahe ng aktibidad.
Itong experience na ito, habang buhay namin hindi malilimutan sapagkat uh, magmamark ho kami sa history, sa kasaysayan ng Pilipinas at sa kasaysayan ng Iglesia na isa kami sa mga dumalo at nakipagkalahok doon sa panawagan ng tagapamahala na magkaroon ng kapayapaan ng ating bansa.
Sa pagsapit ng pagsisimula ng aktibidad, nakatuon ang paningin at pandinig ng lahat sa nagsasalita sa entablado. Unang nagsalita sa Rizal Park ang kapatid na Macleo Ibasco, ang tagapangasiwa ng Davao City.
Ang dahilan, mga kapatid at mga kababayan, ay naniniwala tayo na ang kapayapaan at ang pagkakaisa po ay kailangan at tunay na mahalaga sa pag-unlad ng ating bansa.
Sinundan ito ng mensahe ni kapatid na Israel Flores, tagapangasiwa ng Davao del Norte. Sa bahagi ng pagpaparating ng mensahe via live streaming, maliwanag na narinig ng mga kaanib at maging ng ating mga kababayan ang adhikain at layunin ng aktibidad at higit sa lahat, ang pagtuturo ng mga kalooban ng Panginoong Diyos.
Masayang masaya po ang mga kapatid. Inspired sila. Umuwi sila na yung pagod nila nalimutan nila. Kasi gabi pa lang, yung iba ay narito na. Occupied na nga yung ibang mga pasilidad, mga hotels dito sa palibot at uh, yun naman kitang-kita rin ng ating mga kababayan. Napakaganda po ng naging resulta. Masaya po ang mga tao at uh, naramdaman po nila na tunay na mahalagang maipahayag. Tulong natin ito sa ating pamahalaan para maipakita po natin sa mga nangunguna, mga inihalal ng taong bayan, kung ano po ang damdamin, mithiin at inaasam ng mamamayan na naghalal sa kanila.
Well, ang last flight ng drone nung pinalipad ko at uh, tiningnan namin, inassess, uh, occupied ang lahat-lahat ng mga kalsada na involved sa event. At uh, sa assessment namin with the security cluster, uh, more or less nasa three hundred seventy plus ang uh, mga tao. So first time namin na makakater ng ganito kalaki na audience at uh, kanina napagtanto-tanto namin na kayang-kaya pala. Oh, and uh, malaking tulong yung uh, mga kapatid natin na talagang uh, overwhelming yung kanilang uh, support, ang cooperations. So napadali natin yung trabaho.
Sa pagtatapos ng pagtitipon, agad na sinimulan ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo ang pagsinop at pagpapanatili ng kalinisan sa kabuuan ng venue.
Kagabi naglibot ako ng downtown areas. Uh, after talaga ng event, no, nakita namin na malinis uh, yung yung mga basura, uh, nakabalot na. Nasa iglesia talaga nag, nag, nagdala talaga sila ng mga garbage bag kasi naka-garbage bag na, na may sa isang areas nandun yung mga basura. Tapos yung mga daan uh, malinis na. So konti na lang talaga yung naging trabaho ng mga street sweepers natin. And uh, by I think by ten P M kagabi wala na, tapos na yung garbage collection. Kasi ang uh, diretso naman pagkatapos ng event, standby na yung truck namin, yung compactor, para mag-collect na yun sa mga different collection points na kung saan doon naka, nakaipon yung mga uh, basura. So madali, naging madali yung trabaho namin.
Hangad ng mga kaanib ng Iglesia ni Cristo at ng ating mga kababayan na huwag humanggalang sa pandinig ang boses at sigaw ng mamamayang Pilipino, kundi tamasahin nating lahat ang kapayapaan at pagkakaisa na ipinangako ng mga inihalal sa ating bansa.
Mula po rito sa Rizal Park, San Pedro Square, Davao City, ako po ang kapatid na Ermal Akot para sa National Rally for Peace Special Coverage.